Bago tayo magsimula, kung ayaw nyo matuloy ang World War III, please like and subscribe.
Hello guys. Huh, buti na lang. Nakatakas ako kung hindi. Malamang patay na ako. Maghahanap lang ako ng matataguan guys. Abangan nyo ang part 2.
Ayun guys, mabait si ate. Binigyan pa tayo ng kwarto para makapagpahinga.
Huwag ka muna matulog, mag-shave lang ako.
Puta.
Ineng, Kuya Andres ito!
Rizal! Nasaan ka? Ha! Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Guys, grabe. Kapatid pala ni Bonifacio yung nakausap ko kagabi. Patay tayo dito.
Hayop ka talaga, Rizal! Humanda ka!
Kuya Andres, usap lang. Vlog lang to.